Ginawaran ng parangal ang pulis Navotas na napatay sa pagresponde niya sa isang holdapan kahit off-duty noon. Yan ang tinutukan ni Tricia Zafra.
Na ibinigay niya ang buhay niya para po ipagtanggol ang mamamayan.
Lubos ang pasasalamat ng pamilya Magno sa pagkilala sa katapangan at dedikasyon sa trabaho na ipinamalas ng kanilang padre de pamilya. Ginawaran ng VACC ng Posthumous Award for Bravery si PO2 Joel Magno, ang pulis Navotas na napatay sa pagresponde sa isang holdapan sa Maynila kahit off-duty. Naulila ni Magno ang asawang si Maan at ang 9 na taong gulang nilang anak na si Lance Joseph.
Nakikiusap din po kami na sana po magkaroon naman po ng justice para sa asawa ko.
Maraming siguro nakakita sa pangyayari. Ba, kaya lang, ayaw naman nila magsalita or what. Dapat makipagtulungan sila.
Nasa bahay lang daw ng kanyang kaibigan sa Sampaloc, Maynila si Magno noong gabi ng Huwebes nang makarinig ng sigawan di kalayuan. Nang puntahan, may nangyayari palang holdapan. Nabaril sa ulo si Magno ng isa sa mga suspect. Nakatakda siyang ilibing sa Martes sa Dasmariñas, Cavite. Tricia Zafra, nakatutok, 24 Oras.